Hi! Hello! Welcome to my channel. I know pala mali. Hi! Hello! Dito po tayo. Mag-unbox tayo ng ayuda na na-receive ko nung aming class reunion. Last Saturday kasi nag-class reunion kami. Uh, elementary batch namin nag-reunion. So, forty-three years na kami. So, ito yung natanggap ko doon sa Parapol. And then, ito, natanggap ko naman ito doon sa games. And then, meron pa isang sa games ako natanggap fifty pesos yung aking price. So, tingnan natin. Unbox nga natin. Hindi ko pa ito binuksan eh. So, unbox natin itong natanggap ko sa ayuda namin nung class reunion namin. Yan. Samahan nyo. Wow, ano kaya to? Ano kaya? Ay, blender yata to. Wow, nice. Thank you, thank you sa mga kabatch ko. Ayan, sa president namin. I think sa president yata to galing. I don't know. So, sa class president, ay sa uh, president ng nag-organize ng reunion namin. Ah, uh, sa kanya yata siya yata nag-donate dito. So, tingnan ko nga. Hindi ko na maano. Pero, eh, tingnan natin yung loob. Baka mamaya box lang pa lang. Ano, tanong talaga. Wait, ayan. Oh, yes. Legit, legit, legit. Ayan po siya. Ayan. So, thank you, thank you, thank you. Wow, thank you very much. Ang ganda-ganda. Gusto ko to. Nagustuhan ko talaga to. Okay, thank you. Maraming maraming salamat. At saka ito yung tsinelas na napanalunan ko dun sa game. Ayan. Hindi po kuripot yung batch namin. At saka meron pa silang paayuda na bigas. So, hindi ko na lang na ano dito. Nakain na yung bigas. Ayan, ito po. And then, since nag-ano na lang din tayo, nag-unbox tayo ng, ng ayuda, meron pa rin ako na-receive na ayuda. Galing naman sa friend ko. Yung friend ko na nag sa Saudi, kasama ako dati sa trabaho. So, nagbakasyon siya. Nagkita kami siya yung pinunta namin sa Laguna. Ito yung pasalubong niya sa akin. Ayan. Ayan. Chinelas. O, diba? Thank you, Ami. Thank you, Nina. And then, meron din siyang bigay na pabango. Ayan, pabango para sa kay Jowa. Meron pa to actually, nasa na kaya yun? Meron pa tong chocolate. Thank you din sa chocolate. At saka meron, syempre, toothpaste. Alam niyo naman, yung mga nanggagaling na abroad, ang laging pinapasalubong ay toothpaste. Hindi nawawala sa pasalubong yan. Lotion, toothpaste, chocolate. Meron tong chocolate. Ewan ko, baka nakain na rin. Okay. Thank you, Ami. Okay, yun lang.